Sa papunta to the moon, road trip, brum brum, scars scars, zoom zoom. Good morning, Roxas City.
Ang Sheila. <laughs> Pero kami at meron ding isla mga buddy, ayun. Ano na boom eh? Ano ginagawa nila? Ha? Tahong? Oh. Libre lang, libre.
Kanina tani ko na develop ni ini dati ah. Resort kag hotel ini.
Oy, way na tapos.
Kali way ma naubusan bla budget.
So yan mga buds, good morning ulit.
Oo.
Happy New Year. Ton TV here at welcome na welcome ka sa panibagong video natin. At yun, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay sana ay huwag mong kalimutang mag-like, pakishare at yun, mag-subscribe ka na mga bud kung trip po yung ganitong mga content natin, ano. At kung nandito ka naman sa aking Facebook page, Ton TV Official, like, follow and share mga bud. Bago pa lang yung ating channel dito sa Facebook. So yun, sana ma-reach na natin yung 1,000 followers. <laughs> So yun mga buddy, no? Stay tuned at yun, magandang umaga ulit. Nandito pa lang tayo sa aming lugar dito sa Aklan. So kakaalis lang din naman natin at yun, ride safe sa ating lahat. So merong namumuong masamang kaulapan. <laughs> Yun nga, sana ay maging maganda yung araw mga buddy at hindi umulan yung ating pupuntahan or di maulan doon. So ngayon mga buds, nandito na tayo sa naman siya Kalibo Bridge. At yun na nga, medyo makulimlim doon banda, no. Sana ma-penetrate niya ng araw. So update nga pala dito sa bago nating helmet, Spider Fury. Ewan ko kung anong version to. Matte black siya mga buds. Napakaganda at yun, size large. Medyo okay pa naman kasi bago. Ewan ko lang kung kapag nagtagal na tong ginagamit natin. Medyo sakto lang din naman yung luwang, check. Okay naman lahat mga buds. Size large. Hindi ko lang alam kung ilang centimeter yung diameter ng ulo natin, ano. So yun mga buds, nandito nga tayo sa bayan ng Kalibo na kung saan ay itong January meron ding gaganapin Kalibo Ati-Atihan Festival, which is hindi lang din naman sa Kalibo kundi halos sa buong Aklan na rin din natin mararanasan yung ganyan na ano ba tawag doon? Religious festival na tinatawag ng mga Kristiyano or ng Catholic. So yun, ride safe sa amin at sa ating lahat. Ito lang din naman mga buds kasi nga yung since linagay natin yung bracket, yung crash guard, mayroon na nakaabang or nakaharang dun sa ilaw natin, sa headlamp na para siyang basta merong black something, di ko alam. Nakaharang siya mga buds. So Binawasan niya yung ilaw natin, kaya kailangan na nga natin maglagay ng ating auxiliary light or mini driving light, kung ano man tawag nyo doon. So subukan natin yung visor na ito, which is napaka good, you know, may lock pa. So ngayong medyo madilim ng konti ay napakalinaw yung kanyang smoke black visor. At yun nga mga buds, nabili ko to siya mga buds sa Helmet Central dito sa Kalibo. At yun, napaka-goods kasi maraming freebies katulad ng t-shirt na suot natin ngayon. Ano ba tawag dito? Yung parang mask, tube mask na pang full face. Tapos yun, meron siyang clear lens na. So shout out Motofolks sa ating GoPro holder or action cam holder dito. Yan, ito siya mga buds. Na-order ko siya sa Shopee. So mura lang yan mga buds, nasa 200 plus lang yata yan. Wala pa tayong secondary camera. Actually meron, kaso nga lang isa lang baterya nun. At yun nga, nasira pa kasi nga hindi na natin nagagamit. Ewan ko kung gumagana pa yun mga buds, yung SJ Cam 4000 Air. Yun yung una-una nating action camera. Dun tayo nabuo hanggang dito sa second hand natin na GoPro Hero 5 Black. So yun, sana hopefully makapag-upgrade tayo ng much better. At yun, much better na pang-edit din na gamit. So soon yan mga bud. Update mga buddy, mga par. <laughs> Par na lang siguro, no, buddy. Nasanay na kasi ako ng tawagin ko kayong buddy, par, o kahit ano na lang. <laughs> Basta dumami yung ating mga supporters, subscribers at followers, no. So good morning mga par. At yun, update, nandito na tayo sa Banga. So hindi na tayo dumaan doon sa kanilang main road or doon sa bayan. Nag-bypass road tayo or nag-shortcut. <laughs> Shortcut na maraming liko. So yun mga buddy, ano, nandito na nga tayo ulit sa Banga, Aklan. At yun nga, pupunta na tayo sa lugar na kung saan matatagpuan ang buwan. Dito ay medyo konti at yun, maganda talaga dito yung kalsada, asfaltado. Ito yung kampo mga buds ng mga military or army. Ang lamig. Wala pala tayong ano mga buds, riding gloves. So bikini man, may mag-sponsor dyan. <laughs> Ang lamig. Meron akong riding gloves mga buddy, kaso lang pang ano yun, pang bisikleta lang, pang bike. Gusto ko yun kasi magaan lang at yun, maganda siya sa kamay. Kaya nga lang pang bike yun eh. So shoutout ulit, Helmet Central, Kalibo Branch, dyan sa may Dima Agma Street, Kalibo, Aklan. So yun, napakasulit at yun, malaking discount yung binigay sa atin. At sana ibisitahin yung mga buds sa mga taga Aklan. Ayan mga buddy, Dima Agma Street, dyan sa Kalibo, Aklan, Helmet Central. At meron din silang branch sa may Caticlan. Hindi pa tayo nakapunta doon. So ayan, bisitahin nyo na lang yung kanilang Facebook page. So magbabagal tayo dito mga buddy kasi hindi pa natin masyadong gamay yung kalsada dito.
So sa mga magpapa-shoutout mga buds, comment lang dyan at magsa-shoutout tayo sa next video natin. Nandito na tayo mga buds sa Balete, Balete Aklan. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, scars scars, zam zam. Nanghihinto siguro tayo mga buds kasi nasa, yung settings ng camera natin ay medyo pang madilim kaya adjust natin.
So yun mga
Mga buds, update. Kumain muna kami doon sa Aros Kalduhan, yung lugaw ba dito sa amin mga buds. Hindi kasi kami nag-almusal sa bahay kaya yun, doon muna kami kumain. Nandito pa rin din tayo mga buds sa Buhan, sa ano pala. <laughs> Ano ba na dito to? Batan pa lang yata to mga buds. Balete, Batan, Altavas. So yun, malapit na tayo sa Altavas mga buddy, ano. So yun mga buds, kung bago ka pa lang at napadaan sa aking YouTube channel or Facebook page, huwag mo sanang kalimutan mag-like and follow and subscribe. At yun, pakishare na rin din mga buds kung nagustuhan mo yung video natin ngayon. At yun, medyo na-delay tayo dahil sa ulan. At yun, sana ay tuloy-tuloy na ito yung magandang panahon at yung si Haring Araw ay sumikat pa. So yan mga buds, ride safe sa ating lahat. At yun, station mga buddy, ano. So inuulit ko, yung pupuntahan natin ngayon ay The Ruins of Alcatraz. So yun, dun yun, dun sa, so looking forward tayo mga buds kung saan ay sana makagawa na tayo ng quality at magandang content or video mga buds ngayong 2024. At yun, samahan niyo ako mga buddy sa ating adventure ngayong 2024. At sana nga ay tuloy-tuloy na itong paggawa natin ng video mga buds or mga content natin. So soon ay magre-review din tayo ng mga motor mga buds. At yun, abangan nyo yun mga buds ngayong 2024. So yun mga buddy, andito na nga tayo sa Altavas. At yun nga, nakaprepare na nga sila para sa paparating na Ati-Atihan, the mother of all festival. So yun mga buds, nandito na tayo sa kanilang bayan. Bayan ng Altavas, Kalibo. Bayan ng Altavas dito sa Aklan. So yun, Roxas, Capiz. Malapit na lang din tayo mga buds. Since itong Altavas ay dulo na rin din ito sa Aklan. At yung kasunod ay yung Capiz. So ayun mga buds, update. Nandito na tayo sa boundary ng Capiz at Altavas, Capiz at Aklan. So nandito na tayo sa Capiz. So ito yung kagandahan ng naka dual visor mga buds, ano. Maganda siya kasi Hindi siya ganun ka-direct sa araw at hindi siya mabad sa mata yung sikat ng araw. Tamang tama lang ano. Time check mga buds, 7:40. So estimated time ko kanina na dumating kami sana ay nasa 7:30. Kaso nga lang ay mga 7:30 mga ganun or ganitong oras nakarating na sana tayo. Kaso nga lang umulan. Kasi nga nag-almusal pa kami doon sa may Arroz Calduhan. So welcome or welcome back to us dito sa Capiz, sa probinsya ng Capiz, the neighborhood of Aklan, na kung saan ay dati ay isa lang yung Aklan at yung Capiz. So after natin doon sa Ruin of Alcatraz mga buds, ay didiretso tayo ng Roxas City. So yan, stay tuned mga buddy at mag-update lang tayo maya maya, no? Since wala din naman tayo ditong magandang spot or area na dadaanan. Yan, puro ganyan lang. Tapos mga nire-repair na daan. <laughs> Wala nang bago, no? So yun, stay tuned mga buddy. Medyo malapit na tayo mga buddy, no? Estimated time nga pala natin na arrival doon ay nasa mga 8:30. So nasa 47 minutes na lang. <laughs> So malapit na tayo mga buddy at yun, napakaganda dito sa Capiz. Ayan ang maraming mga parol sa kanilang mga gilid-gilid, gidli-gidli <laughs> ng kalsada, no, at napakaganda. Tingin ko may ilaw yan kapag ako, may ilaw nga ba yan? Parang hindi naman. So medyo matagal din tayong hindi nakapunta dito. Hindi man lang tayo nakapagpalipad ng drone shot. So yun mga buds, yung pakanan natin papunta na yun doon sa Iloilo. At dito naman sa kaliwa ay papunta na sa Roxas City. So yan, gamitin nyo lang si Google Map mga buds. Uy, shoutout nga pala sa mga nakasabayan natin ngayon na naka Honda Click. Na-miss ko yung simoy ng hangin kapag nagra-ride. Tsaka ano din to mga buds, therapy. Kumbaga stress relieving siya.
Iwan na natin yung mga nakaraan natin noong 2023. At yun, mag-move forward na tayo. Panibagong chapter mga buddy. Dami ding kasbo na kalsada. So doon na lang tayo magpapalipad ng drone mga buds sa ating destination ano. At medyo nagmamadali din naman kami ngayon. Kasi kapag mamaya pa tayo or magbabagal pa tayo, napakainit at yun, baka maabutan tayo ng traffic sa syudad ng Roxas. Sorry. Good morning, Roxas City. We're back again. At yun, shout out sa lahat ng taga Roxas. Ay, hirap ng walang intercom. Uy, ang ganda. Hapit tayo na, me. Hapit tayo na. Wow. Ang ganda. Ba't walang ganyan sa Aklan? Solid. So, malapit na tayo mga buds. Lagpas ata tayo ah. Up, up, up. Bouncy, bouncy. So, kapag pumunta kayo dito mga buds, ito yung madadaanan nyo. Maganda lang dito kasi nga hindi na ulanan. At medyo okay siya daanan mga buds. Saan ba? Ito na ba yan?
Kago ikaw. Kago si Iya. Panyo lang. Inet. Hi Iya, my mami. So yan mga par, andito na tayo sa The Ruin of Alcatraz. So pagpasok nyo yan, merong puting gate at free parking. Bahala na kayo magbigay doon. So yan, malapit siya sa dagat mga buddy, ano. Come on, are you good, Liam? Are you good? Yummy?
<laughs> Ay, happy.
Ayan o.
Ito magpita ang ginagsanjad ay sa
Come on, mami. May isla may oh, sa piyak may. Oh, alin na, abot ang sila.
Pero to.
<laughs> Turotot.
Parang design di isa lang.
Ah. Nami may isla may oh, sa piyak oh. Ha. Ngalin. Ngani. Sakay kita sa boat. Di nang dalan to. Ah, di dapat sa unahan.
Ada to.
Wow. Dun yan mo, may wall yam. Dun oh, babaw. Come here. Are you good? So, yan mga buds, marami dito mga bato-bato. At yan, ito na yung the ruins of Alcatraz. Ah, come on, carefully. Meron pa nga tayong mga tour guide, mga buddy, ano. Yan yung mga bata. At meron dong isla, mga buddy, ayun. Marami dong nagdadive, mga buddy.
Kani dapat.
Ano na boom eh?
Ha?
Ano ginagawa nila? Ha?
Ahong.
Tahong? Oh.
Dam.
Libre lang, libre.
Dam guro
Yan na kita me.
Kani ko na develop ni kini dati ah. Resort kag hotel ini.
Oy, way na tapos.
Kani way ma ano busan bla budget.
Oo.
Ay das ang purpose ang iya po yung engineer ni. Doy mo niya bisimbahan dre ang butay din grotong santo sa dako. Muna gipahawanan niya gani do.
Pero gina-continue pa na sila, may plano pa.
O gina-continue nila.
Oo. Poy, subong ga, los nga business, ano na gino, resort.
Inag yung inang teres-teres, sabi ko way na marusta ang teres-teres oh.
Oh, may
Nahuman ina. Iya sinaligi kaya akson tatlo ka taon hindi mo na makos.
Oh, grabe no.
Kami sini nagobra. Year 2000 na among ginobra. Naguntat ni year 2020, year 2014.
Ay, resort dapat.
Oh.
Resort dapat.
Oh, resort ni.
Resort.
Sayang, no?
Mga bagyuhan lang sir, no?
May kuan na din, oh, may haligi na din, may payag-payag, may brandilyan di palibot, ini may gate na din.
Oo.
Kani kay pagbagyo lang dalog ba.
No, guba na gid, napabayaan na din, no?
Lagi pabayan dason ang mga gate sini di oh. Yung pinangawat, ay nakita ko man.
Ay. <laughs>
Ay dason iba niya din nga rest nga payag-payag nga way matumba dito ya dinala sa Wislik. Na may banika. May ka na di kulba ya kung gusto ka diya magtulog ka di may payag. Ah, may arlam payag mo na may CR na daw.
Ah, pwede magkano gali, no?
Oo, camping-camping ka di.
Camping, camping, oh.
May ka di kulba kay puro may suga.
Oo, suga man.
Ay galing kayo na wasak mo na nabilin sa kaposte. Oh. Ina poste mo na itong nang may bilog-bilog oh, poste na.
Ah, okay.
<clears throat> Nami tani din pagkasani ito ko GB kay dirigin butay resort iya reception.
Nami pa din, no?
Oo, malakaw.
Malinong pa. Ano pa ang hangin.
Oo, preska pa.
Preska.
Ay kuang kuha lang mo
Tara, picture.
Ah, sige sir, thank you, thank you. Happy New Year. <laughs> Merry Christmas.
Hi guys.
So yun mga buds, finally nandito na rin tayo sa The Ruins of Alcatraz dito sa Roxas. So yun mga buds, ito yung una-una nating ride or tawag dito. Una-una nating motovlog ngayong 2024. At yun, maraming salamat sa yun nga, sad to say hindi tayo makapagpalipad ng drone. Kasi nga medyo malapit yung airport, doon siya banda mga buds, dyan. So yun nga, hindi tayo nag-research or kung ano man na malapit pala yung area dito ng airport. So yun, kailangan lang natin or sumunod sa kanilang mga batas. So yun mga buddy, hindi tayo makapag aerial view ngayon. So yun, nag-enjoy ngayon si Liam. Hi, say hi. Hi guys, what's up?
Hi guys,
Talk to them. Talk to them. Come on, Yam.
dali na. Sige go.
Say hi guys. Hi guys, what's up?
Hi guys, what's up?
<laughs>
Welcome to my vlog.
So yun mga buddy, sabi ni Kuya yung tawag dito, yung nagbabantay ay pwede kayong mag-tent dito. Yan. Malawak, meron namang CR at may ilaw kung gabi. So yan mga buddy, bisitahin nyo lang dito at free lang naman yung entrance. So yung history nga pala dito ay dating planong gawing resort. So hindi na tuloy kasi nga nasira ng bagyo. So nakausap natin kanina si Kuya yung nagbabantay dito. So shoutout kay Kuya. So ayan, finally hindi na drawing yung plano natin. Nakarating na din tayo dito. Yun nga lang, di tayo nakapagpalipad ng drone. So kailangan daw ng permit. So yun mga buds, kapag pumunta kayo at plano nyo magpalipad, make sure na meron kayong permit or ewan ko kung saan dito kukuha. So yan. So ito mga buds, at mamaya update ko na lang kayo. Thank you.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.